POM Ray, no? So ito yung ginagawa ko ngayon, no, mga POM Ray. So ayan, ang blue setup na tinatawag ko, o aparato, no? So solar na pangmasa to. Bakit ko nasabing solar na pangmasa? Ay ito yung solar aparato na pwede sa maliit na battery, no? Mula sa maliit hanggang 100 AH, 200 AH, pwede. So wag na lalabas ng 100 AH, no? Kasi kailangan may kapartner din na dalawang 160 watts na solar panel. Then pwede rin maliliit na solar panel, walang problema rito. Kaya solar na pangmasa to. So mapansin nyo yung Ray Electrical. So yan yung pangalawa kong channel, no? O yung main channel ko talaga is Ray Electrical. Sa ngayon nandito kayo kay POM Ray TV, no? So ngayon nag-shift na nga ako. Dati ay electrician o electrical wiring ang mga tinuturo ko, no? Naituro ko naman lahat siguro yon, from wiring ng outlet to switches to breaker sa isang buong bahay, no? Pati blueprint, planning ng wiring ng diagram. Naturo ko na yung lahat, kaya nag-shift na ako dito ngayon sa solar, no? So sa solar, nakakapag-produce tayo ng sarili nating kuryente. Okay? Renewable energy to kung tawagin. So ano ba meron dito? Breaker DC dalawa. So ito, breaker na to ay para sa battery, breaker para sa solar panel. So positive to negative lang rin yan. Red is positive, black is negative. Okay? So ganoon din sa solar panel. Kung nalilito ka, meron ditong color coding, no, ng wire. Red is positive, black is negative. Pang solar panel tong breaker. So ito, LVD naman. So ang LVD natin, ang trabaho nito ay protection sa baterya. Once na pumalo na hanggang 11.5 yung baterya natin, ay mag-cut off to. Okay? Dahil nakaload sa kanya yung relay. Yung relay naman ay pumapatay dito sa mismong inverter natin. So nagka-close open yan. Yung isang linya niya ng inverter ay dumaloy dito. Once na mawala ng supply na 12 volts to, mag-go open. So ang current ay magpuputol, no? So sa ngayon naka-on siya, ibig sabihin yung LVD ay may supply dito sa terminal block dahil naka-red light yung LED natin. So ibig sabihin naka-open yan, no? Naka-close, sorry. So from here to here ay may current yan. So pwede natin i-power yung inverter. So naka-power na, no, yan. So once na mag-power ang inverter, green, no? Naka-green yan. Then magbo-blow ng sandali. Pag nag-init, nilagyan mo ng load, saka lang aandar yung blower, automatic baga. Yan. So solar charge controller, siya yung nagko-convert ng na-harvest ng solar panel na kuryente, no? So then papunta rito 18 volts, ibababa niya, ibabagsak niya para maging akma sa baterya pag charging. Okay? Then ito yung Itong battery naman, so ibabalik niya yung kuryente papunta sa inverter para makapag-convert naman ng 12 volts to 220 volts. So dito mo isasaksak ngayon yung 220 volts na appliances mo. So may grounding na rin yan, universal outlet, no. So yung solar charge controller natin, meron ding input na yan, ilaw, 12 volts output. So 1 ampere lang yon dahil maliit lang yung mismong switch niyan dyan sa loob. So automatic, manual, walang problema, pwede. So yun mga ka POM Rey, no. So salamat at sa pagbisita sa aking channel. Kung interesado ka sa mga ganitong content, no? So huwag mong kalimutan mag-subscribe, i-click din ang notification bell para updated ka pa sa mga video ko pang darating. So thank you, God bless.